Atin pong linya si Sir Shai Kabayan ng ating pong Bombo International News Correspondent mula naman po sa Israel. Magandang gabi po sa inyo, Sir Shai. Welcome po sa ating program po, no, sa Bombo Radyo Dagupan. Si Bombo Marian po ito. Magandang gabi po sa inyo, sir.
Hi, magandang gabi po sa inyo, Madam Marian, at sa lahat po ng bumubuo ng Bombo Radyo Dagupan. Magandang gabi po sa inyong lahat at sa lahat ng mga viewers at mga nakikinig sa pagkakataong ito. Narito po ang ating updates dito sa Israel at sa mga nangyayari dito sa Israel.
Okay po. So, bale ito po, Sir Shai, ano, hingi po tayo ng ilan po mga detalye kaugnay po rito sa usapin ng umano'y malawakan na nangyari pong kagutuman at nagdudulot na nga raw po, ano, ng malnutrisyon sa ilan po mga naroroon or karamihan ng mga naroroon po sa Gaza dahil po rito sa kakulangan po, no, ng mga kinakailangan po nilang pangunahing pangailangan tulad nga po ng mga pagkain. Dulot pa rin po ito nung hindi pa rin po natatapos na kaguluhan sa pagitan po ng Israel po at sa Hamas po sa Gaza.
Yes po. Sa ngayon, ayon dito sa mga nangyayari, ay totoo po yun na ito ay malawak at ang sitwasyon na sa Gaza ay napakahirap ngayon at maraming mga nagugutom dyan at mga nababalitaan natin dahil sa sitwasyon, dahil wala na mga peace agreement ng Israel at Gaza. So, ang Israel ay kontrolado niya ang Gaza ng mga pagpapasok ng mga anumang mga humanitarian aids at lahat ng bagay diyan sa Gaza.
Okay po. So, ibig sabihin po nito, wala pong halos pinagbago po, Sir Shai, doon sa paghahatid ng mga humanitarian aid ng mga nasa Gaza or medyo mas naghigpit pa po lalo sa ngayon?
Totoo po yun. Lalong mahigpit at hinihigpitan ng Israel ang bagay na yan dahil hindi sila nakakasigurado at hindi sila nagtitiwala kung ano-ano man yung mga ipinapasok nila dyan. Maaaring nagpapasok sila ng anumang mga humanitarian aid, but hindi sila nakakasigurado na ang laman ay humanitarian aid lang. Baka kung ano-ano ang mga ipinapasok nila dyan. Kaya mahigpit ang Israel ukol sa bagay na yan. Kaya maraming nadadamay, sa totoo. Maraming nadadamay ng mga sibilyan dyan at hindi nila pwedeng sisihin ang Israel sa bagay na yan. At dahil sa sitwasyon ay talagang walang pinagkakatiwalaan ngayon ang Israel.
Okay po. So, sa kasalukuyan po, ano, may mga protesta po ba dyan sa Israel kaugnay po rito na mga isinasagawa po, sir, dahil dun sa mga nararanasan pong kagutuman sa Gaza, sir?
Well, wala namang protesta dito laban mga Israel. Ang mga nagpoprotesta dito halos linggo-linggo yung mga may pamilya na nandoon pa yung mga kamag-anak nila o pamilya nila na hostage, mga na-hostage ng mga terorista ng mga Hamas. Yun ang mga ipinoprotesta nila na halos araw-araw. At yun din ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng traffic dyan sa aming kinaroroonan dahil ipinoprotesta nila na hangga't maaari, hangga't ano ay gagawin lahat ng ano paraan ng gobyerno ng Israel. Bagamat ginagawa nila lahat ang paraan, subalit ang mga terorista, hawak nila yung mga hostages. At naiintindihan din namin ang lahat ng bagay at kawawa talaga yung mga naghihinagpis, ang mga kamag-anak at pamilya ng mga na-hostage dyan sa loob ng sa Gaza na mga kamag-anak at pamilya ng mga Israeli. Kaya napakaano rin ang sitwasyon. Masyadong masyadong komplikado ang pangyayari at nangyayari ngayon, lalo na at hindi nila pakawalan yung mga natitirang hostages dyan at hindi kami nakakasigurado kung buhay pa yung mga iba dyan. So nakikita namin naman natin sa mga balita ng mga araw-araw na yung mga iba dyan ay halos sa buto't balat na at nakakaawa talaga at yung iba ay patay na. At hindi namin nababalitaan yung iba kung talagang buhay pa o patay na. So kaya ganun din kahigpit ang Israel at talagang ang Gaza o Palestinian ay hindi naman talagang totally na kaaway ng Israel ang mga Palestinian sa bagamat na nagkakaroon lang ng ano, nadadamay lang mga yan dahil diyan ay pinamumugaran ng mga terorista ng mga Hamas. Sila ang dahilan. Kaya ganyan ang nangyayari, katakot-takot na mga kagutuman na nadadamay, lalo na mga maliliit na bata, mga bata, mga matatanda at mga may sakit. Nadadamay diyan dahil sa kagagawan ng mga terorista at diyan pinamumugaran ng mga terorista, kaya ganyan po ang nangyayari sa Gaza.
Ngayon ba, Sir Shai, wala po bang mga panibago or mga nababalitaan po kayo dyan, mga panibagong posibleng usapin ng panibago pong ceasefire or tigil putukan sa pagitan po ng Israel at sa Hamas? Kasi di ba yung nag-e-exist sa ngayon po yung ceasefire between po sa Israel po at sa Iran?
Sa ngayon po, wala, hanggang ano, simula nung ano, wala namang matagal ng ilang buwan na rin na wala namang ano, may ceasefire talaga. Nagkaroon ng ceasefire ang sa pamamagitan ng Hamas at saka Israel.
Talagang ano, matagal nang hindi naman na sila nag-umaatake dito at nagkaroon na sila. Bagamat mahigpit ang Israel ukol sa bagay na yan, sa pagpapapasok ng anumang mga bagay. At lalo na dyan sa border, sa Rafah, ay hindi sila basta-basta nagpapapasok dyan. Kaya ilang buwan, bali, more or less 90 days na walang mga pumasok na mga kwan dyan. At isa pa, pag may pumasok, alam niyo, nakikita natin sa balita na ang mga terorista, eh, kinukuha nila yung humanitarian aid na para sa mga sibilyan. Kaya kawawa talaga mga sibilyan dyan at sila talaga ang apektado. At ano man ang bagay na naitutulong ng Israel ay ibinibigay, ibinibigay sa bagamat ang masakit nga lang ay hindi talaga susuko ang Hamas at ibigay yung mga hostages at marami silang mga nais kapalit ng mga hostages na hawak nila. Kaya ganyan po ang nangyayari, damay-damay na lang.
Okay po. Pero in general, Sir Shai, kamusta po yung mga situation ngayon? Diyan naman po sa inyo sa Israel, o parang masasabi niyo normal naman po, sir?
Simula po nung ano, nagkaroon ng ceasefire nung June 24, I think, kung hindi ako nagkakamali, nung kasagsagan ng gera sa Iran versus sa Israel. Maayos ang kalagayan po namin dito. At mula noon, eh, ano, ang nararamdaman lang namin dito na halos ano, paminsan-minsan, yung pag-aatake ng Yemen. Ang Yemen ay hindi humihinto, maya-maya, wala sa oras, ay umaatake dito sa amin. At awa ng Diyos, eh, nasasalo naman ng mga Iron Dome ng Israel ang mga inaatake nila, mga pinapadala nila dito at pinapalipad ng mga rockets at mga kuwan, mga drones.
Okay po. So, sa ngayon, sir, meron pa po bang mga Pilipino? Kasi syempre, kayo rin po, no, na nakakapag-ugnayan po kayo sa ilang mga Pilipino na nandyan. Meron pa bang mga nagpapa-repatriate, sir, or halos wala na po?
Yes po, patuloy. Kahapon lang, kaalis lang po. Nung isang araw, kaalis lang po ng mga kababayan natin na ibang batch na ano, patuloy ang repatriation po dito at hindi pa yan na hinihinto ng ating gobyerno sa pamamagitan ng MWO at saka OWWA. Ay patuloy po ang repatriation na nais, yung mga boluntaryo na nais umuwi sa atin. At yan ay patuloy na tinutulungan ng ating gobyerno.
Okay po. So, bali, Sir Shai, panghuli po, baka may mga nais na lang po kayong mga idagdag, ano, na detalye at mga mensahe sa mga kapwa po ninyong Pilipino or mga kaanak niyo rin po dito sa Pilipinas, Sir Shai.
Mga kababayan ko at lahat ng mga nakikinig sa oras na ito, mga may kamag-anak at mga kaibigan dito sa Israel, ang sitwasyon po namin dito ay normal. Hindi kami pinapabayaan ng gobyerno at patuloy. Normal ang buhay namin dito, sa awa ng Diyos. Okay lang kami at huwag po kayo mag-alala. At isang panawagan ko na po, ma'am, samantalahin ko na po at mayroon akong batch at kaibigan sa aking batch, batch 85, na ngayon ay nasa malalang sitwasyon. Ako'y nananawagan sa aking mga batch na ating pagkaisaan at pagtulungan ano man ang ating maibibigay sa ating kaibigan. At binabati ko ang ating presidente na si Lely Luz Ursua at sa lahat po ng ating mga batch na patuloy tayong magtulungan. At sa lahat po ng ating mga kababayan na nakikinig dyan at nakakapanood ng panayam na ito, ay huwag po kayo mag-alala sa ating mga kababayan na narito. Maayos po ang aming mga kalagayan. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga kababayan. At ito po si Shay Kabayan nag-uulat sa sitwasyon ng amin dito sa Israel.
Okay. Maraming salamat po, Sir Shai. Ingat po kayo, sir.
Salamat po.